Okay, hello, maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Maayong gabi sa mga nagmata pa no. Karon ang ato ang result sa karong adlaw, karong Friday mga boss, kay mo ni no. Ah, sa two P M, uh, four nine two. So diri ligas ta kay ato diri mga boss kay uh, nine five two, nine five two ang ato diri. Sa five P M pod ang ato diri kay four, uh, three two. four three two gisindikato niya ang dos mga boss oh. Sindikato sa dos kay five. So gisindikit ang dos no. So sa nine P M ligas gihapon ta. All draws gid ta mga boss oh, ligas kay ato diri kay nine one two man. Naabot tay nine one two no. So ligas atong mga kombinasyon no, tanawan <laughs> ninyo no. Grabe gipanligasan atong mga kombinasyon karong adlaw mga boss. So bawi gihapon ta, padayon ta mga boss no. Bisag giligasan ta karong adlaw, wa ta kadaog karong adlaw, bawi ta ugma puhon. Karon, karong ad, karong gabi una maghatag tag advance regalo, special kombinasyon, pabonus og partial combi para ugma ni mga boss ha, para ugma. Sa mga ganahan lang mo sabay ani, sabayan ninyo mga boss. Katong may mga budget, uh, pwede ni ninyo sabayan nato ang advance regalo mga boss. Okay, sa mga wala po budget, sama nato, sama nako, uh, <laughs> pwede rin ninyo tutukan mga boss ha. Ay inyo pugsag patad kung wala mo'y budget. Unahan lang ng mga importanteng dapat unahon no. Okay? I start na ta mga boss arong mahuman din ta kay gabi na. So maayong gabi day sa inyong tanan no. Sa inyong tanan mga nagmata pa o good night sa mga nagtulog, sa mga tulog na. Okay? So kamo kung nakadaog mo karong adlaw, congratulations sa inyo no, sa mga nakadaog. So karon pildi atong guide karong adlaw. Pero bawi ta ugma. Kini atong ihatag na advance regalo ay mong kumpiyansa ani mga boss ha. Kay delikado na ni. Ang atong advance regalo ugma pohon mao ni ha mga boss, ay mong kumpiyansa. Regalo. So atong regalo ugma pohon kay five, uh, five two one. Muna itong regalo ugma pohon mga boss ha, five two one. Okay? Ah, iyang shadow ani kay zero seven, uh, six mga boss. zero seven six ang iyang shadow. So ugma pag target o grumble mo ani ugma pohon ha mga boss.
So ay magkalimot og pag-target og rumble ugma ana. So next nato ang ato ang special combination, no? Special. Okay, ang atong ibutang diri kay kuan lang ha. Uh, S P. Okay, pero pasabot na special combination na mga boss. S P lang ba aron shortcut, no? So atong special combination ugma pohon kay uh, two zero three. two zero three versus uh, seven five eight. seven five eight nigawas ng seven five eight mga boss. Ang shadow ani seven five eight. So diri ta sa gap ani niya. Ang gap niya kay uh, eight, okay, zero seven. Muna yung gap mga boss ha, eight eight zero seven. Kung sindikatuhon po na siya mga boss, kung sindi-, sindikatuhon ni siya, ang sindikato ani niya kay five, uh, one, and then eight. So muna iyang sindikato mga boss, no? five one eight. So pag target og rumble money ugma pohon. Okay? So yan. Target rumble money ugma pohon mga boss ha. Muna ato ang regalo special combination. So karon ang ato ang next natin hatag kay uh, ang ato ang pabonus, no? Pabonus nato para ugma pohon. Okay? Ito ang atong pabonus para ugma pohon mga boss ha. Uh, ay na, na, na mag-explain na ako sa inyo mga boss ha. Explain na ako niyo. Okay, basi ganahan mo ani uh, three nine nine one one seven eight uh, four and then four. Okay? So, kung mapapansin nyo, nung pizza dos, nigawas ni sa five P M. So, kini nigawas ni ato pizza tres sa nine P M. So, karon nibalik gihapon siya sa nine P M, no? Nigawas gihapon siya karon sa pizza sa is sa nine P M gihapon siya nibalik. Unsa kaya gibalikan ani niya? Basig mao na ni mga boss, oh. Ang three eight four. three eight four basig mao na ni ang gibalikan. three eight four versus three eight nine. Muna yung shadow mga boss, three eight nine. Nigawas naman yung three eight nine. Kamo, ganahan mo na balikan ninyo. Balikin na ninyo mga boss kung ganahan mo na. Pero akong bit ani kining three eight four. Muna akong bit mga boss. three eight four. Ganahan mo. Pwede ninyo i-maintain mga boss ang three eight four ha. Maintain niyo mga boss three eight five days. Basig mo buhagay na na ang three eight four. Respetarin niyo mga boss ha, all draws ang three eight four, three eight four, three eight four. All draws, respetarin ninyo, pwede na i-maintain mga boss. Okay, pabonus na tayo. Ang ato ang pabonus para og mapuhon Pa-bonus, no? Pa-bonus ni siya. Okay, pa-bonus ha, pa-bonus na mga boss. Pa-bonus na to kay eight, uh, one, two. eight one two atong pa-bonus versus eight one two versus three. Ay, mati man. Okay, three, three yan mga boss ha. three, six, seven. Okay? Pag target og rumble mo ani og mapuhon mga boss ha. Target og rumble mo ani ay mo kumpiyansa. Ako nang giusa nga rin mga boss ang ato ang mga guide ha, para pili mag-pick na lang mo. So next ato ang partial. Partial, uh, partial combination nato. So tama ba itong spelling mga boss? I-correct ko ninyo mga boss ha. Pag-comment mo dira mga boss ay magkaulo. Pag-comment mo dira sa atong comment section, basig na may ka-suggest dira mga boss. Pag-comment mo no, ay magkaulo mga boss. So ato ang partial combination para ugma kay zero three one. zero three one ang atong special combi para ugma pohon. All draws ni mga boss ha. zero three one versus five eight six. Okay? zero three one versus five eight six. Target rumble po kayo niyan bukas. Ha? So, mura na to ang advance guide para ugma pohon mga boss sa adlaw sa Sabado ug bulan sa September seven, twenty twenty-four. All draws ni mga bossing ha, all draws ang atong gihatag na guide, okay? So, mga boss, uh, out na ko kagabi na. O good night sa inyong tanan, no? Hope to win ta ugma pohon, no? Hinaot makachamba na ta ugma sa ato ang mga guide na gipanghatag karon, no? Abangi po ninyo ugma mga boss ang ato ang ihatag na mga i-upload na kombinasyon mga boss ha, kay mag-upload ko ugma pohon og mga kombinasyon nato all draws gihapon, no? So abang-abang ninyo mga ugma pohon mga boss ha. So sa mga wala pa ka-subscribe, uh, please, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify po kayo lagi sa ina-upload nating video araw-araw. Okay? Uh, mga boss, bili ko yung like ha sa to ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Like, paki-like naman po please, and then paki-subscribe, and then paki-share na rin po mga boss, no? And maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nagpatuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, samahan niyo po ako sa ating journey. Okay? Good night and God bless sa inyong lahat mga boss.